Hi. Hello. Sorry kaayo ha. Pinangga kaayo namo ni pero kinahanglan naman namo silang ihawon oy.
Kawawa naman.
Oh, ito silang dalawa ihawin. Yan, kawawa naman ito oy. Lablab naman sana namin to pero ulamin man oy.
Isan yung baso dito?
Sorry po. Sorry po.
Ano? Dito, Rupi.
Sorry po, ihawin na namin sila po. Oh.
Kawawa ka naman.
Mm, kawawa.
Sayang yung buhay mo.
Ay, kawawa.
Kakainin ni Rupi.
Kawawa ka naman, bibi.
Kainin ka lang.
Mm, Bye-bye na po. Ingat po kayo ha. Kasi kakainin na kami, ma'am. Kakainin na po kayo mamaya. Gusto mo ba kainin ka mamaya? Ha? Bye-bye.